Kumusta po kayong lahat? Uh, ito nga po pala yung uh, karakter ng mga tao na uh, nasa ilalim ng uh, sabihin na natin nasa ilalim ng uh, ano, ano nga ba to? Nasa ilalim ng pamamahala ng Diyos. Nasa ilalim ng uh, ginaguide sila ng Diyos. Ito yung mga katangian na meron sila. Mga kapatid, nasa ano, mababasa mo sa Galatians five verse twenty-two to twenty-three. Ito yun. Ngunit ito ang bungang makikita sa taong namumuhay sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. So, banal na Espiritu yung galing sa Diyos. Pag-ibig, kabutihan, kagandahang loob, katapatan, kahinahunan, ibig sabihin mahinahon, at pagpipigil sa sarili. So, hindi madaling magalit. So, sa kahit anumang mga pagsubok, so may pagpipigil sa sarili. At saka, kung ganito ang pamumuhay natin, hindi natin malalabag ang mga batas, ang mga utos ng Diyos. So, ito. Ito yung meron ang isang taong ano, ito yung katangian niya na bilang isang tunay na uh, tagasunod ng Diyos, tagasunod ni Kristo, di ba? So, hindi siya madaling magalit, may kagandahan ng loob sa kapwa, may pagpipigil sa sarili, may pagtimpi, di ba? At saka may pag-ibig sa kapwa. So, ganoon yun mga kapatid. At saka, maniwala ka at sa hindi, kapag nagdadasal sila sa Diyos, mag, kapag may hinihingi sila, talagang matutupad yun mga kapatid. Ngunit, yung ano, yung ano lang, yung minsan kasi mga kapatid, yung mga hinihingi natin, hindi maganda sa atin, di ba? So alam ng Diyos kung ano yung mga bagay na uh, maganda para sa atin. So dapat din nating unawain yun mga kapatid. Tsaka, yun, di ba? Sa ano naman, uh, sa kabilang panig naman, sa mga taong hindi naman kinatutuwa ng Diyos, hindi kinalulugdan ng Diyos, sila yung mga ano, uh, mareklamo, ganun mga kapatid, mainggit, mainggitin, Mahilig makipag-away, mahilig mambuli, ganun. So kung ganun mga kapatid, uh, ibig sabihin, uh, binabaliwala natin yung utos ng ating hari, di ba? Ang hari natin, ang Panginoong Diyos, di ba? Si Jesus. At ang kanyang mga utos, nandyan sa Biblia, di ba? Kung paano mamuhay tayo na may according to ano to God's plan, di ba? Mamuhay tayo na kalulugdan ng Panginoon. So, ganun yun mga kapatid. At kung ganun pa man, eh, kung nasa puso natin mga kapatid, halimbawa, eh, hindi pa tayo umabot dyan, eh, tutulungan tayo ng Diyos mga kapatid. Huwag tayong dapat mag-alala. Ang importante, ah, mas mahalaga, eh, nasa puso natin na gusto natin gawin yung tama. Tutulungan tayo ng Diyos mga kapatid. Huwag tayong matakot. Tsaka, higit sa lahat mga kapatid, maganda yung ano, meron tayong pag-ibig sa kapwa at saka, uh, yun bang peace, di ba? May ganun mga kapatid, kapayapaan tayo, di ba? May kapayapaan sa sarili. So, kung may kapayapaan tayo sa sarili, so makikita yan ng mga tao. So, maganda. Maganda yung ganun mga kapatid. Kasi, hindi ka ano eh, hindi ka taong uh, mahirap abutin. Yung kang isang tao ka na uh, madali kang i-approach, madali kang pakisamahan. So, ganun. Tsaka, napakaganda nun mga kapatid. At sana may natutunan kayo sa video ko ngayon. At saka, uh, God bless po sa inyong lahat. At, uh, ingat po kayo. Bye-bye.